Good day sa inyo mga boss madam, at ngayong araw ay may pupuntahan tayong tattoo event dito sa Barangay Maguyam, Silang, Cavite. At yung pangalan nga pala ng event na to mga boss ay Skin Cartel Tattoo Competition. At nandito na nga tayo mga boss sa venue ng event. So ano pa bang gagawin natin? Dating gawi, magsiset up na agad tayo para hindi na masayang ang oras na tumatakbo dahil limitado lamang yung oras na magagamit natin dito sa Tattoo Competition. So ito nga pala yung Tattoo Competition na to mga boss ay pa-event ni Sir Brian Castro. So maraming salamat nga pala sa event mo boss, at nagkaroon na naman kami ng bagong experience, bagong kaalaman dito sa event na to. At yan nga pala yung ating project na gagawin ngayong araw, isang Hannya mask na may ahas. Syempre hindi na natin patatagalin yan at uumpisa na rin kaagad natin yung ating pagtatato. Gaya nga ng sinabi ko kanina mga boss, dito sa tattoo competition may time limit ka na susundin. So kung nag-start yung event ng 8 AM, ang machine down natin ay 10 PM. So kailangan kaagad natin na matapos yung ating gagawin para hindi rin tayo mararush at maghahol sa oras dahil mahirap kapag naghahabol ka, halimbawa gabi na tapos nagtatattoo ka pa din, malaki pa yung ginagawa mo. Matataranta ka na nun, nandun na yung pressure kasi malapit na mag-judging, so kailangan mo na matapos yung project na ginagawa mo. Kaya napakalaking advantage na mas maaga kang natapos sa ginagawa mo bago dumating yung judging time kasi mas maganda na yung kulay ng tattoo kapag tapos na or napahinga na ng mahabang oras yung tattoo na ginawa mo. Mas maganda na yung kulay, mas consistent na at kitang-kita na lahat ng mga detalye. Kaya napakalaking advantage nun lalo na pag maaga ka natapos. At dito nga sa mga oras na to mga boss, ay nag-iikot-ikot na tayo at sinisilip natin yung mga gawa ng mga kapatid natin sa industriya. At ito nga pala si Master Tatin. O ayan o, grabe yung mga ginagawa nila. At may nakita rin tayo ditong idolo sa paggawa ng realism. Yun nga pala si Sir Marjun. Grabe ang ginagawa mo, sir. Si King LeBron James. At nandito rin may nakita rin tayong solid na Neotrad. Ayan o, kalahati pa lang yung nagagawa. Pero grabe yan yung natapos. At nandito rin si Master Kaloy. Yeah man. Yan yung mabisang gumawa ng black and gray. Big big shoutout sa iyo. Grabe ang ginagawa mo. At kasama rin pala natin dito si Master Moyang na gumagawa ng realism. At nandito rin nga pala si Sir Jason Jobeliana ng MLC Tattoo Supplies. Grabe ang ginagawa ni Sir. Detalyado. At meron din tayo nakita dito na gumagawa ng geisha. At syempre, andyan na rin tayo. Ipakita rin natin yung mukha natin na mukhang salagubang. Aray ko ah.
So dito mga boss ay focus na ako at yan, makita-kita nyo naka-airpods na. Parang ayaw na magpastorbo, syempre. Ayan na eh, oras na yan eh. Kailangan mo nang tapusin yan, boy, para hindi ka na mag-hold, boy. Bounce-bounce ka pa, boy. Bugoy yan. At dito mga boss, habang nag-break time kami ng ating model, ay nag-ikot-ikot muna tayo sa mga artist na gumagawa ng kanilang pyesa. Grabe yung mga ginagawa nyo. Parang tatagos na sa balat. Aray ko, shoutout kay Master George ng GMA. At ito nga pala yung nitro na sinasabi ko kanina, oh. Ang bisa din yan, oh. Congrats kaagad, bossing. Siyempre, andito na tayo kaagad sa pagpuputi. So, ano pa bang gagawin? Tapusin mo na yan at nahihirapan na rin yung model mo. At masakit na yan. Bugbog na yung balat na yan. Kanina pa yung umaga sinasaktan. Ewan ko lang hindi pa rin masakit yan. So ito nga pala yung ating natapos. A total of 10 hours. Grabe ang tibay mo, boss. So muli, at ito nga pala yung entry natin sa New Gen category. Good luck, manalo matalo, is okay lang. So andito na tayo dadako sa ating judging time. So maraming maraming salamat pala sa mga judge na humusga ng ating mga gawa. At dito nga pala mga boss, makikwento ko na rin sa inyo habang ginajudge nila tong ating ginagawa. So tatlong event na nga pala ako, laging merong katay. Sa Bulihan, meron akong katay. Dito sa Digmaan ng Hagod, meron din akong katay. Dito kaya sa Skin Cartel, meron na naman kaya. Aray ko. At ayun nga mga boss, at meron nga na naman tayo nakatay. Parehas na naman ang grado. So ayun, pinabalik ulit ng mga judge upang sipatin ulit yung aming ginawa. At nakasungkit nga na naman tayo mga boss.
Entry number 2.
At ayun mga boss, at nakasungkit na naman tayo at nakakuha tayo ng 5th place sa New Gen category. So muli, ako nga pala si Ayuk, tattoo artist from Kawit Cavite. Follow, like, comment, and share. Peace out!